Sino sa inyo ang nakakaalam sa ganitong klaseng bato? Ayan, kulay itim siya. At kung mapapansin nyo, eh, merong ginto-ginto siya. Ayan, meron siyang mga ginto. Papansin nyo dyan. Sino sa inyo ang nakakaalam sa batong ito? <clears throat> Ayan, at ito ang ating vlog for today. At meron tayo ditong ginto. At hindi ko alam kung paano nila niluto to at yun, nabitak. Naiwan yata yung karugtong doon sa ano, pinaglutuan. At merong maliit dito na ginto. Yan. So before natin start yung video, shout out muna tayo sa ating mga masugid na taga-subaybay. Alright, ayan. So, shout out moment tayo at i-shout out ko lang si Alan Vega. Ayan, shout out sa iyo, Alan Vega. Shout out din kay Kabakal TV. Kabakal TV, shout out sa iyo. At syempre kay Antingero Hunter PH Vlog, shout out sa iyo, bro. At kay Juan Lasbakan from Cagayan. Ayan, shout out sa iyo. Shout out sa mga taga Cagayan. At shout out kay JJ. Shout out din kay Mang Isko. Ayan, shout out sa iyo, Mang Isko, Yorme. <laughs> Ayan, hindi po si Yorme yan, ayan. At shout out din kay Jason Vales from Bayambang, Pangasinan. Ayan, shout out sa mga kabsat tayo dito nga taga Pangasinan. Ayan, shout out sa inyo. Okay, so before natin start yung video, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan at gustong ma-shoutout sa aking mga susunod na vlog, mag-comment ka lang sa aking video at ikaw ay aking isa-shoutout sa susunod nating video. Okay, so pa-subscribe na lang po dyan at pa-like and share na rin. At kung may katanungan ka about sa video na aking gagawin for today, eh, huwag kalimutan mag-iwan ng comment dyan at magtanong at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Okay, so start na tayo sa ating video. Alright, ayan, we're back. So, ang vlog natin for today is itong klaseng bato na sinasabi ko. May mga nagtatanong kasi about sa kung paano daw sinusukat, anong tawag doon, kung paano daw sinusukat yung kalidad ng ginto. Kung paano daw nalalaman kung 18K, 16K, 14K, 24K, 22K, ayan. So, ngayon kasi guys is meron na silang panukat about sa ganun, sa kung paano nila malaman kung ilang karats yung ginto mo. Pero noon, ito yung panukat nila. Ito siya, yung panukat nila sa ginto noon. Kung para malaman nila kung ilang karats, ilang SP yung ginto mo. So, kung mapapansin nyo guys, ayan, meron silang mga kuskus dito. Kasi Itong mga ginto kinukuskus dito, kinukuskus nila. At malalaman nila sa kulay dito, kulay pagka namarka na dito, dito na nila binabase. Ayan. Kaya marami siyang gasgas dito na ginto. Ayan. Ayan, ito po yung panukat nila sa ginto noon. Ayan. So try nating ikuskus itong malaki. Tingnan natin yung walang laman na ikuskus. Ayan. Ito siya. So, ito yung kinuskus natin. Ayan. So, halos pareha siya sa mga dating naikuskus na dito. Ngayon, ito namang maliit ang ating ikukuskus. Huwag masyado para hindi mabawasan yung timbang. <laughs> Ito siya. Ayan. Ngayon, yung ikuskus naman natin tong niluto nila na sablay. Kaya ito, uulitin ko kung lulutuin to mamaya. Hanapin ko yung karugtong nito kasi naputol. Naputol yata andun sa pinaglutuan nila. So ikukuskus natin to dito sa kabila. Ayun. Kita nyo yung marka niya, halos parehas din. Medyo may pagkaputi lang siya. Ayan. Yun, medyo may pagkaputi lang siya kumpara dito sa mga dati nang naikuskus. <clears throat> Ayan. So, yan yung ito yung panukat nila para malaman kung ilang karats yung ginto mo noon. So, ito yun. Kasi may mga nagtatanong kung paano daw sinusukat yung ginto noon. Kung paano daw yung panukat nila, kung ano yung panukat nila sa ginto noon. So, ito at ginawan ko na ng vlog at sana nakatulong sa mga nanood dyan. So, ayan, nga pala guys, mga kamukha, itong ginto nga pala ito is for sale ito. Mag-PM kayo sa aking page. Mag-PM kayo sa aking page kung gusto nyong bilhin ito. Ayan. For sale ito online. Naka-online na to, naka-post na sa online. So, kung gusto nyong bilhin, mag-PM kayo sa aking page sa Kd35 Vlog yung aking page. O kaya sa aking Facebook na Bricks Kianyo Panganiban. Ayan. <clears throat> Ito, ang timbang nito guys is nasa 9.8.
9.8 ito, tapos itong maliit is 0.6 siya, 0.6 ito. Ayan. Ayan, for sale po itong dalawang ginto na to. Mag-PM lang po kayo sa mga gustong bumili ng ginto dyan. At least totoong ginto ito, hindi siya fake. Kung gusto nyong mag-invest ng talagang totoong ginto, dito ka na bumili at ipasigurado ko sa inyo na tunay po ang aking binebenta. O kaya gusto nyong bumili ng <laughs> silver, ayan. Marami pa tayong silver dito na lulutuin. Ayan, so mag-PM lang kayo sa aking page at kung may katanungan kayo about sa video na to, eh, sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. At talaga namang maraming nagtatanong about sa ginto. So, yun, sinusubukan ko namang sagutin lahat ng mga katanungan doon at sana nakakatulong yung mga sagot ko. At pagbutihin pa natin ang ating paghahanap ng gold ore na may laman na ginto. Okay, so hanggang dito na lang at short video muna tayo ngayon kasi umuulan dito at hindi ako makagawa ng vlog. Punta sana ako ng ilog, hindi tayo nakagawa ng vlog kasi 2 days nang nag-uulan dito. Ayan, so maraming salamat at shout out sa mga legit subscriber dyan, sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po dyan para sa mga susunod nating vlog at mga gagawin nating video. Ayan, maraming salamat and keep safe. Bye-bye.